Pumunta kami mga guys sa may Lambunao, no? Dahil nga gusto naming lapusin papuntang Valderrama, Antique. Pero yung nakadtuan namin, grabe. Hindi ko talaga ma-expect yung dalan. Parang masalamukan ako sa mga takla dito ba. Ay, ambot na lang gid ah. Barangay Kabatangan na lang kami asta. Te, way ta mahimo. Puli, ta balik ang magtulod eh. Hello, mara morning sa inyo mga guys, no? So ngayong adlaw pala ay maaga pa kaming bumangon kasi nga yung ruta namin Lambunao, Valderrama, Antique mga guys, no? Ay, hindi ito lang ulango. Try talaga namin mga guys kadtuan kasi katang isip na lang yung pinapaniwalaan namin ba ah? Kasi nga tanong ng tanong, ang sabi daw may dala na dito at tistingan ta sa mga adlaw eh. <laughs> Oh, mga kabalan. So napansin ninyo mga guys, no, pito lang kami talaga ang umalis dito sa Iloilo papunta Lambunao kasi naman mayroong karera ngayong adlaw.
Gago!
Ay, hindi kami naglantaw mga guys ha. Parang hindi talaga ako na-enjoy pa ganyan eh. Iba yan na-enjoyan ko. Alam nyo naman, nature lovers si Maninoy ninyo. Oh. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So kahit maliit lang kami dito mga guys, wala problema. Kay man gusto ginamon puntahan yung sinasabi nilang dalan pakadto sa may Antique, no? Abaw ah. Nung umabot na tayo mga guys sa banwa ng Lambunao ay kumaon muna kami, no? Para naman masudlan ang aming barok-barokan. And then, let's go! Abaw ah. So ang plano pala na ito mga guys, no, ay dugay na talaga. Gusto talaga ni Buscar na pumunta dito. And then sino ba naman ako na magtanggi? Ah, gustong gusto ko rin mga guys, no. Gusto ko makita na yung dalan talaga na galing Lambunao, malapos na Antique. Oh, te, patunayan natin ngayon kung meron. About, eh, diretso na. Ah. So hanggang dito na lang pala mga guys si Cap Robin tsaka si Pare Mercurio kasi nga nagtawag daw yung mga pamilya nila na wag magpapagabi kasi daw may pakakadtuan pa. Adi wala naman tayo magawa dyan, pamilya yan eh. Ate, malipay pa rin kami mga guys ha. Lima pa rin kami yung dumiritso. So umabot na tayo dito mga guys, so, sa may barangay Agsirab yung tawag nila dito, no? Ala, ito pala yung bukid na tinabtab nila o binuka. O, ang laki pala mga guys, no? Pero binubuldos pa mga guys pag-agi namin ah. Wala tamay mo ah, arang kaon tati manggala kalamumo sa.
Wow! Else?
Balo.
Ala balo. Sipon ta lang eh. one, two, three, four, five, six, seven. O, bailan tang iban. Basta.
Gago!
Ano na, boss?
Ihi.
<laughs> Isang.
Ihi sang kanding.
<laughs> Ang lakas ng tama. Ano na mo yan?
Hindi na kayo na di.
Ha? Kayo na Manila?
Boy.
Uli. Abi ko isulod mo nga ano? Bo-bo. Bang. <laughs>
So ayun nga ni mga guys, doon matapos na kami mag-charge ng aming katawan. Ayan na, dito na tayo, o diretso na tayo mga guys. Tapos magdudulog na tayo. Hindi nung mababot kami sa may idalom, ayan meron kayo napansin na bago talagang buldos-buldos na lupa. Pero okay lang yan mga guys ha, diretso pa rin tayo. Lasakon ta kay man, may tiil man tayo. Oh. <laughs> So dito sa may barangay Agsirab mga guys, no, nagpamangkot kami sa mga tao, no, kung yung dalan na may taytay doon sa may kabila ay didiretso ba yung pabalderama. Ang sabi nila diretso daw yon, kaso lang putol pa, bunggo daw sa may bukid, ay hindi pa daw masasaka. Ade, nagliko na lang kami mga guys dito sa may barangay Bagungbong, no. Bali, dito tayo mga guys sa Agi, tapos magtatanong tayo doon sa may barangay Kabatangan kung meron ng dalan na maglalapos talaga, kasi nga daw ay madami daw doon nag-aagi na nagtitrail papuntang Tinagong Dagat, tapos may way daw papuntang Valderrama, Antique. So titistingan natin mga guys, no. So andito na tayo, oh. Nung matapos kami mga guys pumundo, ang sunod na barangay pala na aagyan namin ay Barangay Agdalusan. Oo, pansin naman ninyo siguro kanina, yun lang yung kalaki na kanilang karatula. Abaw, karatula ba yung tawag doon? Wala sila arko-arko. Ay hala. At dahil nga ni kapoy na mga guys yung dalawa naming upod, at syempre kami rin kapoy na kapoy na, ay pumundo muna kami dito, no. Tapos nagtiti kami ng mugo-mugo. Ay kapoy na mo, ay hindi na namin sindihan ang amo na batyagan. Abaw, tulod naman. <laughs> Ah, wala tami mo. Ganyan talaga yung buhay. Tulod-tulod anay. Oh. <laughs> Nung pagkaabot namon mga guys sa may medyo patag, meron ako doon na istorya na babae tsaka bata, no, na pinamangkot ko siya kung malayo pa ba sinasabi nila na ano barangay Kabatangan. Ang sabi niya sa akin, tatlong bukid pa daw yung tataklad din namin. O, kita nyo nagayuhom na sila nga hilaw, oh. <laughs> Ti, wait mo, diretso ko no mo, abaw, ah, tulod naman. So ayan na nga ni mga guys, so nakita nyo naman yung aking ano, ah, kambya, parang hindi na magsasaka. Kasi nga naka full speed na ba, naka fifty-one na, ay ambot na lang gid ah. Wait tamay mo kay man kapoy na gid ya, yala. So isa lang yung masasabi ko mga guys, no, sa mga grupo ko nga hindi na dito nakaupod. Ay buti na lang hindi kayo umupod kasi yung dala nila dito isa lang metro. Oh, nakita nyo naman, no, nabubudlayan na ako sa pagmaneuver, sa pagsipa, kasi nga paglabot sa ibabaw magtutulod ka rin naman ba. <laughs> Ayan, bot na lang gid ah. So ayan na nga ni mga guys, so nakita nyo naman dito si Boy Lutak, no, na parang hindi siya makakasaka kasi nga daw wala na mayo spike ang iya sapatos, at syempre sa akin nga ni nga mirong spike para nabubudlayan pa ako, nagdadapyos paminsan ko magtitikang ba. O, ti wait mo, gapang lang boy. So kahit nakakapoy na kami mga guys, no, ay tuloy pa rin yung usapan namin na dapat kadtuan talaga namin na yung barangay Cabatangan, no, para naman makikita namin kung meron nga dala na hinambal nila. O ito na, nakita na natin mga guys yung bukid sa likod ng bukid na pinatungan namin, no. Ay hambot na lang gid ah, kakapoy man yaman, pero okay lang kay man namin nami man lang tawon ba. <laughs> At dahil palusong na kami mga guys, no, akala namin manami na, pero dito pala kami mga guys mabubudlayan kasi nga pag dumiritso ka sigurado alam isulod ka sa ataol mo. Ayaw, makita nyo naman siguro yung dalan. Yung ibang hawakan mga guys nauhulog na kasi nga daw ay natitibhag yung nilalagyan. Ay ambot na lang gid ah. Daw makwento na lang taniyaw. <laughs> Sa sobrang kapoy namin mga guys, no, sabi ni Audi sa akin, pre, gamay na lang atin tubig. Ang ambal ko sa iya. Okay lang yan pre, ah. Malapit na tayo sa may barangay Cabatangan, no. Maghalong na lang tayo sa pagdulog kay base hindi na takakuha tubig, bla. <laughs> Ito na nga ni mga guys, so finally nakikita na namin yung barangay Cabatangan. Malapit na kami mga guys, ha. Oh, manab manabaw na lang yung agya namin. Tapos, ito na yung sinambal nila na hanging bridge pala na agya namin bago kami makalabot sa ilang barangay hall. So, amat-amat na tayo mga guys, no? Kasi nga, excited na dito si Buskar, oh, nag-uuna na siya. <laughs>
Nampaw lang tayo sa dulog. May lagyan eh sa piyak kuya.
Buta. Ngaw.
Ito, sa chocolate to.
Gago!
Nagtawag ang gagawad yun na tanong.
Ano? Malagyan ta.
Kaya ang isa yung kapod, gwapo na.
So pagdating natin dun sa may barangay, malagin muna tayo. Eh, eh, diretso lang. Eh, wag kang lumiko. Ayan na. Ayan na.
So ayan na nga ni mga guys, so nakatabok na tayo sa hanging bridge, no. Dito na natin malalaman kung meron ba talagang dalan pakadto sa may Valderrama Antique. So mag-abot tayo sa may barangay hall, kinanglan mo na dito. Mag-login mo na, no, lagay mo na pangalan, address mo, edad mo, at saka kung ano pang gusto nila ipakapabutang bla. <laughs> Ay hala, ganun pala. Ay wala tamihin mo. Ganyan talaga ang protocol. Abaw ah.
Uy, uy, sana all.
So eto na mga guys, andito na kami sa may Kabatangan Gym. So hanggang dito na lang yung daanan. Ano nga na yung Buskar? Hindi tayo makakatabok ng Valderrama.
Dahil dead end.
<laughs>
Pag di, gusto pwede rin, pero isang araw.
Wag ay. Lakat no, lakat.
Lakat lang.
Hmm.
Tapos damo pa mga gamot kay wala ka no banas.
O, te.
Dito na lang kami.
Kung kani no, dito na lang no.
Okay na rin, masaya na kami.
So, ayan na mga guys, masaya naman kami. Hanggang dito na lang yung dead end. So nakita nyo naman, kanina puro, puro bukid. So yung daanan namin kanina, isang metro lang. So maraming salamat sa panood sa ating video. Hanggang bukas na naman. Thank you Lord.
So ayan na nga ni mga guys, no, nabatian naman ninyo siguro ang hambal ni Buskar na hanggang dyan na lang talaga yung dalan kasi nga puro na lang ugat, banas, kag hindi maintindihan nga lagyan. Ay, hindi na naman mabitbit ang aton bike ko. Dyan tayo dadaan. So pupuli na lang kami mga guys, no. So maraming maraming salamat mga guys sa subaybay sa aming video, no. Sana'y na-enjoy kayo at syempre na-enjoy din kami kag nakapoy dahil magpupuli na, ah, magtutulod na ta. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So paalam na po, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. God bless to all and then I love you. Alright.